Oy, ay malapit na ga ang birthday mo o malapit na ang monthsary ng girlfriend, boyfriend mo. Ay siya kita din sa R P Burger. Pero bago ang lahat, tapusin mo muna ang bidyong aray para malaman mo kung saan mo matatagpuan kainaman. Ay di magandang araw mga kangipin, kumusta na gaho kayo kainaman? Dini ho pala ako dumaan sa may Batangas Bauan Bypass. Alam nyo gaho yun, yung bagong gawang karsada. Ay di pagdating nyo nga ho ng San Pascual, sa may Barangay Bayanan ho, makikita nyo naman nga ho yung Prime Gasoline. Kayo ho'y papasok diyan, makalampas laang ho ng kaunti ay may kanto ho sa kaliwa. Ayan, kakaliwa ho kayo't papasok kayo sa kanto. May signage naman ho ng R P Burger diyan. Tapos dire-diretso lang ho kayo at makakakita naman kayo ng bawat kanto ay may nakasign ano ho. Ay dinadini na nga ho tayo sa R P Burger, Bayanan, San Pascual, Batangas. Talaga hong malawak din ang kanilang parking at dinudumog rin nga ho are ng buong pamilya at buong tropa, kasama pa ang marites na maestra. Kay naman, bigagay unang naisundo. Maya-maya pa naman nga ho, ay dumating na ang aming order. Ay talaga naman nga ho kung ano yung nasa litrato, ayun ho ang isa-serve sa inyo. Ika nga'y shout out sa mga kabataan diyan, ma, anong ulam? Kay naman. At dahil nga mahal ko kayo mga kangipin, ay di kinuha ko ho ang menu at pwede rin kayong pumunta o mag-inquire sa kanilang F B page na R P Burger. Dahil nga sobrang cravings ko nga ho ngayon ng burger, ang akin nga hong na-order din eh, ay yung R P eight Aloha Bacon Double Cheeseburger na talaga naman nga hong ano gang pagkakalaki at pagkakasarap yung gahong may hot sauce pa sila diyan. Ang isa pa nga hong maganda dito sa R P Burger mga kangipin ay talaga naman nga hong sila pala ang gumagawa ng beef patty na are. Kaya naman nga hong kita ninyong siksik na siksik, halatadong halatahong juicy juicy, parang ang inyong kangipin kainaman. Ay di R P two cheeseburger naman nga ho ang nagustuhan ni Ineng. At dahil nga ho diet ang inyong kangipin Angie, ay di ang kanya hong in-order ay yung low carb meal grilled beef patty para nga ho yun sa mga diet at mga low carb laang ho ang kinakain. At syempre ang nachos overload na talaga naman nga hong nag-uumapaw kainaman. Ay inang ko po, kaya naman ho pala masarap ang burger patty din eh, ay talaga naman nga hong iniihaw ng maigit lutong-luto. Ay kita nyo gahuyan, talagang umbok na umbok at hindi ho tinipid sa kanilang mga ricados. Ay kaya naman mga kangipin, ano pang gagawin ay kita na din eh sa R P Burger, Bayanan, San Pascual, Batangas. Kainaman, ay marami ho kayong pagpipilian din eh. At talaga naman nga hong hindi lang isang beses kayo mapapadayo din eh, at kayo'y babalik-balik tulad ho ng mga customer na aray. Talagang kasama ho ang kanilang pamilya na nagse-celebrate ng kanilang birthday. Ay paano mga kangipin, hanggang din na lang ho ulay ang ating munting vlog. Huwag nyo naman hong kakalimutang i-share. Kayo'y mag-comment na rin kung kayo bagahoy napaibig sa R P Burger At talagang kayo'y sasamahan ka o kita ho din ay siya hanggang din na lang ho ulay. Bye-bye, God bless you sa ating lahat. Sa mga naisong magpa-vlog diyan ang inyong business, i-message nyo lang ho ang inyong kangipin kay namon.
Hello everyone! Meet my Castillo family! <laughs> Sorry po ate, joke lang.
Okay lang. Masarap?
Opo, opo.
Masarap. Ah, opo.
Sarap ang nugget.
<laughs>